Sa nakaraang kwento natin ay napagdesisyonan na ng ating bida na dahil wala ng paraan upang ibalik ang mga taong pinag-eksperimentuhan ni Isan Boshi ay ipaghihigante niya na lang ang mga ito. At sa pagpapatuloy ng kwento, naging seryoso naman bigla ang mukha ni Isan Boshi at bigla siyang sumigaw na nagtatanong na kung ano ba ang kanyang ginagawa dahil kung hindi siya lalabas ay mamamatay silang lahat. Napansin naman kaagad iyon ni Jinsung at maging si Isan Boshi ay tiningnan ito at dito lumabas ang nilalang na tinatawag na The Mimic. Hindi naman matukoy ang Edeya rank nito at ang nilalang na ito ay mukhang pusa na halimaw at kilala ito sa katauhan nitong anyo at boses at ang tendency nitong makakain ng tao at mga bata. Kilala ito na kapag mas maraming kinakain ito ay mas lumalaki ito. Ang kasalukuyan niyang stock ay nasa isandaan at siyamnapu't siyam. Nilapitan naman siya ng Mimic ngunit hindi man lang siya umalis sa kanyang kinatatayuan at kalmado lamang ito. Bumukas naman ang bunganga ng Mimic at nagulat naman si Jinsung dahil dun at naaalala niya naman ang sugat sa lalaki na nakita niya kanina nang bago siya pumunta dito sa bangko at parang pareho ng pangil ng halimaw na nasa kanyang harapan. Tinanong niya naman ito na kung siya ba ang nanakit kanina sa lalaki. Bigla namang sumigaw si Isan Boshi at sinabi niya kay Jinsung na katapusan niya na dahil ang halimaw na nilalang daw na ito ay hindi pa natatalo kahit kanino. Agara namang sumugod ang halimaw sa kanya at lumalabas pa ang dila nito na mayroong laway na tumutulo at nang papalapit na ang dambuhalang bunganga ng halimaw sa ating bida ay wala man lang siyang ginagawa bagkus ay nakatayo lamang ito ng maangas at nang kumagit na ang dambuhalang halimaw ay walang hirap niya lang itong iniwasan na may angas sa kanyang mukha at agad naman siyang naghanda para sumipa at sinabi niya naman na kung sino ba siya upang kagatin siya ng puro pangil niya ng ngipin sabay sipa niya ng mahina, subalit ang epekto naman nito sa dambuhalang halimaw ay malakas. Ayon sa kanyang ideya na sa kabila ng diferensya sa pisikal na abilidad ay ang kalaban ay maa-adjust ang kanilang kapangyarihan at magiging kapantay ito sa gumagamit. Bigla namang nawala ang dambuhalang halimaw at napinsala naman siya dahil sa kanyang ideya na ginamit at mabuti na lang ay inaabsorb ng balabal ang kalahati ng pinsala na kanyang natatamo at kung ipapawalang bisa niya naman ang kanyang balabal ay ang matatamo niyang pinsala ay magiging doble. Sa isip-isip niya naman na kahit kapareho na sila ng lakas ng dambuhalang halimaw ay nagagawa pa ring mabawasan ng kalahati ng balabal ang pinsala na kanyang natamo. Bigla niya namang ipinalakas ang kanyang kapangyarihan dahil mayroon siyang susubukan at bigla naman siyang tumalon at kaagad siyang naghanda ng isang malakasang pagsipa mula sa itaas patungo sa dambuhalang halimaw na Mimic at nang matamaan niya na ito ay lumikha naman ng tunog ang dambuhalang halimaw dahil sa pinsala na kanyang natamo at sinabi niya naman na hindi siya makapaniwala na nagawa nitong malamon ang isandaan at siyamnapu't siyam na katao at nagtatakang sigaw naman ni Isan Boshi na hindi siya makapaniwala na nagawa nitong matalo ang Mimic sa pamamagitan lamang ng kanyang pisikal na lakas.
Hindi na binigyan ni Jinsung ng pagkakataon ang dambuhalang halimaw at kaagad niya itong inapakan ng napakalakas at lumilikha na naman ng tunog ang dambuhalang halimaw dahil sa sakit na nararamdaman nito at nang makita yun ni Isan Boshi ay tinanong niya naman ang dambuhalang halimaw na kung ano ba ang kanyang ginagawa at sinabihan niya ito na mas mabuting gawin niya ang kanyang trabaho dahil pinapakain niya ito ng mga tao. Pagkarinig ng ating bida ng sinabi ni Isan Boshi ay labis naman ang kanyang galit na nararamdaman at bigla niyang inutusan si Omni na pulaputan niya ang dambuhalang halimaw at napapasigaw na lamang ang halimaw dahil sa hindi na ito makagalaw at labis naman ang takot nito at agara naman siyang sinipa ni Jinsung sabay sabi niya pa na isuka niya ang mga kinain niyang tao at habang naghahanda siya ng malakasang sipa ay sinabi niya na kung hindi niya magawang isuka ang tao na kanyang kinain ay titiyakin niya naman na hindi na siya makakakain ulit at nang walang ano-ano'y bigla niya na lamang sinipa ang dambuhalang halimaw na mimic at napabuga na lamang ito ng dugo dahil sa pinsala na kanyang natamo at maya-maya pa ay bigla na lang itong naglaho at pagtapos noon ay mayroon namang lumitaw na isang bagay at nang makita yun ni Isan Boshi ay hindi naman siya makapaniwala dahil ang halimaw na mimic na ipinagmamalaki niya na kahit kailan ay hindi pa natalo ay natalo sa unang pagkakataon at habang umaapaw si Jinsung sa kagustuhang pumatay at habang papalapit siya kay Isan Boshi ay sinabi niya naman na ngayon ay siya naman ang susunod. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay kinuha na ni Jinsung si Isan Boshi sa pamamagitan ng kanyang hakaw at habang ginagawa niya ito ay napapamura na lang si Isan Boshi at sinabi nito sa ating bida na mas maganda na kung pakawalan niya siya at hindi naman nakinig si Jinsung sa kanya habang tuloy-tuloy pa rin ang kakareklamo ni Isan Boshi at inutusan niya ang ating bida na pakawalan niya siya ngayon na at sinabihan naman siya ni Jinsung na tumahimik siya. Habang papalapit siya sa babae ay tinitignan lamang siya nito at nagtatakang tanong ng babae sa kanya na kung sino ba talaga siya at kung paano niya natalo si Isan Boshi. Kinumpirma naman ni Jinsung sa babae na kung ang kanyang asawa ba ay mayroong brown na buhok na nakahilig ang mga kilay at nang marinig yun ng babae ay umaliwalas naman ang kanyang mukha at sinabi niya na yun nga ang kanyang asawa at tinanong niya ito na kung paano niya nalaman at kung paano niya nakita ang kanyang asawa. Pinaluputan na rin ni Omni ang bawat halimaw na sa kanilang paligid at nagrereklamo naman ang mga ito kay Isan Boshi na gawa niya ng paraan ng patungkol dito at sinabi naman ng isang halimaw na dahil pinatay niya ang halimaw na mimic ay nasisigurado niya naman na papatayin rin sila nito. Naging seryoso naman bigla ang ating bida at kaagad niyang hinigpitan ang pagkakahawak ni Omni sa mga ito kaya naman dahil sa higpit ng pagkakahawak ni Omni sa kanila ay nagreklamo naman ang isang halimaw na ito na pakawalan niya sila dahil ang tanging ginagawa lang nila ay ang manood mula sa malayo. Bigla namang naghanda ng pag-atake si Omni patungo sa mga halimaw at labis namang nangangamba na may halong takot ang mga halimaw at sinasabi pa nila na teka muna at sa puntong aatakihin na sila ni Omni ay bigla na lamang nawala ang mga ito at pagkakita ni Jinsung ay nagtataka naman siya dahil ang kanilang mga katawan ay naglaho na lang bigla, habang si Isan Boshi naman ay nagrereklamo at sinasabi nito sa ating bida na pakawalan niya siya ngayon. Sa isip naman ni Jinsung na sa tingin niya ay malalaman na rin niya ito mamaya at kaagad niya namang inutusan si Isan Boshi na i-release niya ang selyo sa babaeng ito.
Nagmatigas naman si Isan Boshi at tinanong niya ang ating bida na kung bakit niya gagawin yon. Tiningnan naman ng masama ni Jinsung si Isan Boshi at bigla niya namang kinumpirma sa babae na kung tinanong niya ba kanina kung paano niya nakita ang kanyang asawa at nagtataka naman ang babae sa tanong ni Jinsung sa kanya at ipinaliwanag naman ng ating bida na nakita niya ito malapit sa department store at ang katawan nito ay punong-puno ng mga butas at para bang pinaglaruan nito ng dambuhalang halimaw na mimic at pagkarinig ng babae ay labis naman siyang nagulat at bigla naman siyang napayuko at sinabi niya kay Isan Boshi na papatayin niya ito. Bigla namang inaabot ni Jinsung ang kanyang kamay sa babae at sinabi niya na pahintulutan niya siyang gamutin ang kanyang paghihiganti at kaagad niya namang binuhat ang babae at gulat na gulat naman ang babae dahil sa ginawa ng ating bida at kinaladkad niya rin si Isan Boshi at nagtatakang tanong niya naman na kung saan ba sila pupunta. Bigla naman silang lumabas ng arena habang sinasabi niya kay Isan Boshi na ang kanyang ideya ay gumagana lamang sa loob ng bangko at pagkarinig ni Isan Boshi ay nagtatakang tanong niya naman na kung paano niya ba nalaman ang patungkol sa kanyang ideya. Wala namang naging tugon si Jinsung sa kanyang katanungan at napangiti na lamang ito at bigla niyang itinapon si Isan Boshi palabas ng arena at binitawan niya na rin ang babae at pagtapos noon ay sinubukan naman ng babae na gumalaw at nakakagalaw na nga siya at pinasalamatan niya naman kaagad si Jinsung dahil dito at tugon naman ang ating bida sa kanya na good luck at siya na ang bahala dito simula ngayon. Habang papalabas ang ating bida ay sinubukan naman siyang habulin ni Isan Boshi at sinabi nito na teka muna at huwag niya siyang iwan dito. Tinanong naman siya ng ating bida na kung bakit dahil magaling naman siya sa paggamit ng spell at iminungkahi niya naman na subukan niya ang kanyang spell laban sa babae. Nagmakaawa naman si Isan Boshi na huwag niya siyang iwan dito at hindi naman nakinig si Jinsung sa kanya at kaagad siyang lumabas ng silid. Galit na galit naman ang babae na tinatanong si Isan Boshi na kung saan ba siya pupunta at pagkarinig ni Isan Boshi ay bigla na lang itong nanginig dahil sa takot. Kaagad namang naghanda ang babae at habang galit na galit ito na tumutulo pa ang kanyang luha na sinasabi niya na hindi niya siya papatawarin kahit kailan dahil sa kanyang ginawa. Pagkalabas ni Jinsung ng pintuan ay napaupo na lang siya habang napapasabi na nakakapagod yon. Hinawakan niya naman ang napinsala niyang tuhod at sa isip niya na pinahintulutan niyang malamon siya ng kanyang emosyon at hindi niya sana pinilit ang kanyang sarili upang sabayan ang lakas ng dambuhalang halimaw na mimic. Sinabi niya naman na binanggit sa kanyang ideya na makakadama siya ng kalahating pinsala kapag inirelease niya na ang kanyang ideya ay makakatamo siya ng dobleng pinsala. Sinabi niya naman kay Omni na natatakot siya na i-release ang kanyang balabal dahil sa doble ang pinsala na kanyang matatamo. Linakasan niya naman ang kanyang loob at bigla niyang pinakawalan ang kanyang balabal at dahil sa pag-release niya ng kanyang balabal ay nabali naman ang kanyang buto dahil sa doble ang pinsala na kanyang matatamo kapag inirelease niya ang kanyang balabal at labis naman siyang nasaktan dahil dun. Napahawak naman siya sa kanyang binti at maya-maya pa ay bigla na lang binalutan ni Omni ang kanyang binti at ayon sa kanyang ideya na tinatawag na Killer Ghost Child Omnivore na ang kanyang sandata ay magkakaroon ng kusa at gagamitin ang intensyong pumatay ng gumagamit.
Pagtapos noon ay nabawasan naman ang sakit na nararamdaman ni Jinsung at napasabi na lang siya na hindi na masyadong masakit ang pinsala na kanyang natamo. Ang Edeya na ito ay tinatawag na Omnivore Urgent Care. Ang bagay na ito ay kayang manipulahin ang enerhiya na mas magaling pa sa gumagamit na sinasayang lamang ang enerhiya sa walang kabuluhan. Napabilib naman ang ating bida kay Omni dahil sa ginawa nito sa kanya. Parang mayroon namang sinasabi si Omni na hindi maintindihan at sinabi naman ni Jinsung sa kanya na hindi niya naiintindihan ang kanyang sinasabi. Bigla namang bumukas ang pintuan at ang bumukas ay ang babae at napasabi na lang ang babae na tapos niya na ang kanyang gawain at bigla namang tumayo si Jinsung at magsasalita pa sana siya ngunit bigla siyang pinasalamatan ng babae at ipinakita niya ang kulay pula na bagay na ito. Ang tawag sa bagay na ito ay mouse heart o puso ng daga at hindi naman matukoy ang Edeya rank nito. Ito ang kakanyahan ni Isan Boshi na naniniwala siyang nabuhay siya ng sampung libong taon. Dahil sa matinding tricks at spells sa loob nito, ang taong kukonsumo ng item na ito ay magkakaroon ng paglakas sa kanyang enerhiya at dahil ang hiyas na ito ay nakaprogram na maimbak ito sa loob at kinakailangan nitong alagaan ng mabuti. Sinuri naman ni Jinsung ang bagay na ito at napatanong siya na kung saan niya ba nakuha ito at sagot naman ng babae na nakuha niya ito pagtapos mamatay ni Isan Boshi. Labis namang nagulat si Jinsung dahil hindi siya makapaniwala na parang nasa laro lang sila dahil iniluluwa daw ng mga nilalang ang item kapag kanamatay sila. Ayon sa kanya na ang una daw ay ang nawalang katawan at ngayon ay ito naman, kaya naman napapatanong siya sa kanyang isipan na kung ano ba ang nangyayari sa mundong ito. Sinabi naman ng babae na naiirita siya sa hiyas kapag tinitingnan niya ito kaya naman ibibigay niya ito sa kanya dahil walang kwenta naman ang hiyas na yan. Tugon naman ni Jinsung na siya na ang mag-aalaga sa hiyas na ito at yumuko naman sila sa isa't isa at tinanong naman siya ng babae na kung ano na ang kanyang gagawin ngayon. Tugon naman ng ating bida na gusto niyang hanapin ang kanyang mga kasamahan dahil gusto niyang paniwalaan na buhay pa ang mga ito. Tugon naman ng babae na sana ay makita niya ang kanyang mga kasamahan. At agad namang umalis ang babae at pinuntahan niya kaagad ang kanyang asawa at labis namang siyang naiyak dahil wala nang buhay ang kanyang asawa. Samantala naglalakad naman si Jinsung at mayroon siyang hawak-hawak na papel at naalala niya ang sinabi ng babae na subukan niyang maghanap sa teritoryo ng Lotus Hunter dahil narinig niya na maraming mga tao dito at iminungkahi niya na sundan niya lamang ang imburnal patungo sa timog at natitiyak niya naman na mahahanap niya ang lugar na ito. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay nandito na sa imburnal ang ating bida at napapahanga naman siya dahil mas malinis pa ang imburnal kumpara sa itaas at napasabi na lang siya na ito na talaga ang katapusan ng mundo. Tiningnan niya naman ang mapa na ibinigay sa kanya ng babae at sinabi niya na kung tama ang ibinigay na mapa ng babae ay kailangan niya lamang na maglakad ng diretso. Habang siya ay naglalakad ay nagtataka lang siya dahil ang lahat daw ng ranggo ay nakasensored at napatanong naman siya sa kanyang sarili na kung bakit ba ang sistema ng ranggo para sa Edeya ay nag-iba.
Habang tinitingnan niya ang papel ay napapasabi na lang siya na parang nasa Biblia ang mga ito. Inamoy niya naman ang imburnal at nagtataka lang siya kung bakit walang amoy ang imburnal na ito at habang naglalakad siya ay nakita niya rin ang tubig na napakalinis at pagkasuri niya ay nakaamoy naman siya na parang may kaunting halo ito ng tubig alat kaya naman nagtataka lang siya na kung bakit may tubig alat dito. Maya-maya pa ay may bigla siyang napansin dahil parang mayroong malapit sa kanya na kung ano at nakarinig naman siya ng tinig at tiningnan niya naman ang pinanggalingan ng tunog at narinig niya na mayroong nagsisigawan na mga tao at nagtatanong ito na kung nasaan na ang kanilang kapitan at sagot naman ng isa na kung isa ba siyang tanga dahil hindi siya nakinig sa pagpupulong nila na ang kanilang kapitan ay may pinuntahan. Naalala niya naman ang tinig na iyon na kasapi ng zombie horde kaya naman napatanong siya sa kanyang isipan na kung buhay pa nga ba ang mga ito o nanggaling kaya ang mga ito sa zombie horde at inakyat niya naman ang taas sa pamamagitan ng hagdan at ayon sa kanya na nasisigurado niya naman na buhay pa ang mga ito at natitiyak niya na pagtatawanan nila siya dahil nahuli siya ng dating at napapasabi na lang siya na namiss niya ang mga ito. Pagkaakyat niya ay tumambad naman sa kanya ang mga taong nagdidepensa na parang may nilalabanan na kung anong nilalang at pagkakita niya ay labis naman siyang nagulat at ang mga nilalang na nilalabanan ng mga tao ay ang ipinatawag ni Satanas na mga nilalang na tinatawag na Abaddon's Locust. Mayroon itong isandaan A na overall combat ability at pinamumunuan ang hukbo nito ng isang Locust King na si Abaddon. Bagaman ay wala silang espesyal na abilidad ay ang kanilang kakayahan sa pakikipaglaban ay tumataas kapag mas marami sila at dahil mayroon silang mataas na rate ng pagpaparami kaya naman kapag lumitaw sila sa lugar ay mapupuno nila agad ito. Habang naglalaban sila ay inutusan naman sila ng babae na huwag silang magbigay ng kumpiyansa at huwag silang tumiwalag. Nakikita naman ng ating bida ang mga tao na nahihirapan sa paglalaban sa mga locust at unti-unti naman siyang lumalabas sa imburnal at inutusan naman ng isa na bumalik na lang sila sa imburnal at pagkarinig ng babae ay hindi niya naman sinang-ayunan ang sinabi ng kanyang kasama dahil hindi nila pwedeng ipaalam sa mga kalaban ang kanilang pinagtataguan at tinanong naman siya ng lalaki na kung ano na ang kanilang gagawin ngayon dahil sa puntong ito ay mamamatay silang lahat. Pagkalabas niya ay tinanong niya naman ang mga ito na kung pwede ba siyang tumulong. Nagtataka naman ang babae dahil nakabihis formal ito at napapatanong siya na kung ipinadala ba ito ng kanilang kapitan. Sinabi naman ng kanyang kasama na hindi dahil ang bastardong ito ay nanggaling sa imburnal. Labis naman nagtataka ang babae dahil hindi siya makapaniwala na nanggaling ito sa imburnal. Labis namang natakot ang lalaking ito at napamura na lang siya at sinabi niya na katapusan na nila dahil maging ang imburnal ay hindi na rin ligtas para sa kanila kaya naman sinasabi nila kanina sa kanila na mag-ingat sila na huwag nilang ipahalata na nagtatago sila sa imburnal.
Napatanong na lang ang ating bida kay Omni na kung mali ba ang kanyang pagpasok at bigla niya namang ipinalabas ang espadang si Omni habang umaapaw siya sa intensyong pumatay, sabay sabi niya pa na hindi niya alam ang nangyayari ngunit tutulungan niya ang mga ito. Nagulat naman ang mga nilalang na ito at hindi naman sila nakakapagsalita ngunit lumilikha sila ng tunog na parang mga halimaw at nang walang ano-ano bigla na lang tumalon ang ating bida patungo sa kalaban at habang papasugod siya ay sinabi niya na matagal-tagal rin siyang hindi nakalaban ang mga ito at nagtataka lang siya na kung ang mga bagong tao ba na ito ay alam ang patungkol sa mga nilalang na ito na mabilis silang magparami. Bigla na lang sumugod ang mga nilalang na locust sa ating bida at kumuha naman siya ng buwelo kay Omni at habang papaatake siya ay sinabi niya na ang mga pag-atake daw ng mga locust na ito ay simple lang at kaagad niyang inatake ang isang locust at nahati naman ang katawan nito at agad naman siyang bumaba at pagkababa niya ay tumagas na lamang ang mga dugo ng bawat locust na kanyang pinatay at nagtataka naman siya kung bakit ba ang hina ng mga ito habang ang mga locust naman ay labis na lang ang takot na kanilang nararamdaman dahil sa hindi nila inaasahan ang kanilang nakikita ngunit ang ibang mga locust ay bigla na lamang sumugod sa ating bida at ayon pa sa ating bida na parang ang mga nilalang na ito ay alam kung paano magplano ng isang pag-atake ngunit napangiti na lamang siya dahil hindi daw gagana ang kanilang mga pinaplano at inisa-isa niya ng pinagpapaslang ang mga kanyang kalaban nang wala man lang kahirap-hirap at pagkatapos niyang mapatay ang mga ito ay nakangiti naman siyang lumingon sa bawat natitirang mga kalaban at ganun rin ang kanyang ginawa, hinahati niya sa dalawa ang bawat kalaban na kanyang pinupunterya at kahit madami pa ang mga kalaban ay walang pag-asa ito na manalo sa ating bida at tuloy-tuloy na nga ang paglapit ng mga kalaban patungo sa kanya at nagpapakabaliw na naman siya habang tumatawa pa siyang sinasabi na kung sa tingin ba nila ay mayroon silang pag-asang manalo laban sa kanya at wala nang makakapigil sa kanya dahil baliw na naman siya at pagkatapos noon ay tinignan niya naman ang mga lumilipad na mga natitirang mga kalaban at tinanong niya naman ang mga ito na kung tatakas ba sila at sinabi niya pa na walang makakaalis sa lugar na ito dahil papatayin niya silang lahat at mayroong papalapit na isang nilalang sa kanya at ang tawag sa nilalang na ito ay Abundance Locust Centurion. Ang overall combat ability naman ito ay dalawang daan at limampu A at ito ang pinuno ng isang daan na mga locust. Ang nilalang na ito ay mas malakas at matalino kumpara sa ibang locust. Mas malakas ang isang daan na locust kasama na ang Centurion dahil mayroon na silang liderato. Kumalma naman ang ating bida pagkakita niya sa pinunong locust at bigla namang nagsalot ang isang locust sa kanyang pinuno at nang makita iyon ng mga tao na nasa likuran ng ating bida ay natatakot naman sila dahil parang humihingi ng dagdag na puwersa ang kanilang mga kalaban at sinabi niya pa na kahit malakas pa daw ang ating bida ay hindi siya mananalo at hindi na niya ipinagpatuloy ang kanyang sinasabi dahil bigla nitong inatake ang isang locust at pagkakita ng mga taong ito ay labis na lang ang kanilang pagtataka dahil hindi nila inaasahan na magagawa niyang patayin ang mga locust nang wala man lang kahirap-hirap habang ang ating bida naman ay inaaya niya ang mga locust na lumaban na sa kanya at itigil na nila ang pagiging duwag at lumaban sila sa kanya na parang lalaki.
Nagalit naman ang pinuno ng mga locust at agad niyang sinugod ang ating bida at habang papaatake ang pinuno ng mga locust ay napapangiti na lamang si Jinsung sa kanya at bigla na lang itong nawala pagkaatake ng pinuno sa kanya, kaya naman nagulat ang pinuno dahil bigla nawala ang kanyang kalaban at pagkatingin niya ay isa-isa nang pinagpapatay ng kanyang kalaban ang kanyang mga alipores at tuloy-tuloy lamang si Jinsung sa pag-atake habang ang pinuno naman ng locust ay wala man lang magawa habang si Jinsung naman ay masayang masaya sa kanyang ginagawa na pagpaslang sa mga napakaraming kalaban. Inutusan naman ng pinuno ng mga locust ang kanyang mga alipores na umatras na sila ngunit hindi na sila binigyan ng pagkakataon ng ating bida at kaagad niya itong sinundan at habang papaatake siya ay masayang tinanong niya naman ang kanyang kalaban na kung saan ba sa tingin nila sila pupunta at kaagad niya na namang inatake ang bawat humaharang sa kanya na kalaban ng walang kahirap-hirap habang tinatalsikan siya ng dugo ng kanyang kalaban at agad niya namang pinuntahan ang pinuno ng mga locust dahil ito na lamang ang natitirang buhay. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay naubos niya na ang mga locust at nagtataka naman ang mga taong ito dahil hindi sila makapaniwala na mauubos ng taong ito ang buong hukbo ng mga locust, kaya naman napatanong ang lalaking ito na kung sino ba ang taong ito at kahit ang centurion ay nagawa niyang mapatay. Bigla namang lumingon si Jinsung sa mga tao at tinanong niya ang mga ito na kung mayroon bang lugar na kung saan pwede siyang maligo. Tugon naman ng lalaki na humihingi siya ng paumanhin dahil wala na silang sapat na tubig at hindi na niya tinapos ang kanyang sinasabi dahil dali-daling tinakpan ng babae ang kanyang bibig sabay sabi ng babae na marami silang supply ng tubig. Sinang-ayunan naman ng iba ang sinabi ng babae at maya-maya pa ay naglakad na sila habang naguguluhan naman ang ating bida sa mga ito at sinisisi pa ng babae ang lalaki at sinabi niya dito na kung wala ba siyang utak para sabihin ang ganun. Nang makarating na sila sa imburnal ay sinusundan lamang sila ni Jinsung at nagtataka naman siya dahil nagmamadali ang mga ito. Ayon sa kanya na hindi niya alam ang lugar kaya naman kung hindi siya susunod ay maliligaw siya dito kaya naman napagdesisyonan niya na mas lumapit pa sa mga ito. Magsasalita pa sana si Jinsung ngunit sinabi ng isa na malapit na sila at bigla na lang lumingon si Jinsung dahil mayroon siyang napansin at nagtataka naman siya na kung ano ba ang mga bagay na umiilaw na ito at dumaan ito mula sa kanyang likuran at bigla naman itong napunta sa unahan ng mga tao at napasigaw na lang ang isa na nandito na ang kanilang kapitan. Pagkarating ng kanilang kapitan ay tinanong niya naman ang lahat na kung ayos lang ba sila habang si Jinsung naman ay kilala niya ang tinatawag nilang kapitan at ito ay si Kang Jin-no. Tinanong naman ni Jinno kung sino ang lalaking may formal na kasuotan, kilala naman ni Donggo ang lalaking nakapormal na kasuotan at ito ay si Jinsung. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.